Hello everyone! Ito pala si Tagalista. Tara simulan na natin ang kakulitan.
Wala pa ka. <laughs> Wala pa eh. Wala pa ba?
Parang ultra instinct lang ni Goku ginamit eh.
Tatago ko to. Ito yung pinakamahabang gupit sa akin. Dati one inch lang, trim lang.
Sa lahat ng girls kasi lahat sila long, so inisip ko sa kanya, bagay naman sa kanya yung short. Kahit umiiyak siya. So,
Ewan kung matatawa ba ako or malulungkot sa'yo ate.
Sa iyong palagay, ano ang trabaho ng presidente ng Pilipinas? Sabi mo ay para gumawa ng laws.
Eto naman si Bata, binulgar naman ang lahat eh. Ha ha ha.
Top answer dito ay ayusin ang problema ng bansa.
Ay, hindi nila hindi magagawa.
Ano ang
Ang galing oh. Saan si Nono? Umalis. Tangina, wag na tayo mag-inom.
Napakatampuhin naman ni Kuya eh, umalis lang saglit si Nono.
Bali, order niyo sir, spicy chocolate cake, no? Chocolate cake? Oo, spicy.
Spicy ba?
Oo. Hindi ba? Bangus daw po, mainit kasi siya, oh. Hawakan niya ma'am, mainit. Baka may lagnat daw po, no?
Eto namang challenge nyo kay Father ay totally nakakatawa, ha ha ha.
Oh, God in a bad romance. Oh.
Wala na talo na si Father, halos di na mapinta mukha ni Father dito eh.
Isa, dalawa, tatlo. Pagmasdan niyo po mabuti. Baka sabihin may
Boss, eighty pesos sa inyo yung sisig, ba't parang ang mahal kaysa ron sa kabila? Wala bang mura dyan?
Wala eh. Gusto mo, gusto mo mura.
Oo po.
Magtago ka pa! Magtago ka! Magtago ka pa! Game na? Game! Mang Papa!
Gagi kayo ate hahaha, di na may patulog ni kuya eh.
Presentableng presentable. Using the same oil, igigisa lang natin yung ating ginger.
May live na show pa na nasama hahaha.
Sorry, after exam na lang. Madami pa kasing gagawin ngayon. Parang hindi
P O V, first time tumikim ni kuya ng matcha flavor.
Ang sama ng lasa. Ano ba yan?
Yan no, Jollibee oh.
Live lang yan, nandun yan Jollibee.
Tanong mo kay Kuya, Jollibee yan.
Jollibee ba yan?
Oo, oh, Jollibee sa McDo.
Oh, di ba Jollibee sa McDo?
Meron palang Jollibee sa McDo. Bago yan ah.
Ay, ay, tinuluyan oh. Ay, tinuluyan ay. Ay, p*** patay, alaka. Alaka, tinuluyan. Puti mo, basag oh. Ay, patay. Patay yung makina ng sasakyan.
Manulam.
Torta.
Tsaka
adobo.
Baka di na tayo mamatay niyan. Puro gulay.
Puro gulay. Gago ka ngayon ka na naggulay.
Hanggang dito muna mga katagalista, kita-kits sa susunod na mga araw. Bye-bye!